Babala! Bago mo simulan ang panonood sa video na ito, siguraduhin munang matatag ang iyong loob at hindi ka basta-basta natatakot. Ang mga video na ating itatampok ay pawang katotohanan lamang at maaaring makadulot ng disturbance sa iyong mahimbing na pagtulog sa gabi. Top 5 Ghosts Caught on Camera. Theater of the Absurd. Una nating susundan sa episode na ito ay ang mga video ni Bailey the Bailey sa kanyang TikTok channel na at Theater of the Absurd. Si Bailey ay isang normal lang na caretaker ng isang teatrong naabandona ng pandemic. Alam natin na ang mga teatro ang isa sa mga pinaka-festive na lugar sa mundo. Ito ang sentro ng palabas, ng drama, ng aksyon at hindi nakapagtatakang may mga kababalaghang nagaganap dito. Kagaya sa teatrong binabantayan ni Bailey, ayon pa sa kanyang komento sa TikTok, siya ay walang formal na pag-aaral pagdating sa paranormal. Ngunit minabuti niyang kuhaan ng video ang mga pangyayari sa teatro tuwing mag-a-alarm ang kanilang sensors. Panoorin natin ang dalawa sa kanyang TikTok videos.
What's up, y'all? As always, if the sensor gets tripped, I film it just in case we see anything. So here we go. It's 9 p.m. on a Saturday. This is my life. So I'm walking through the main stage. <clears throat> Here, I'll flip it. Okay. Ghost light is on. No one in here. Hello? Okay. It's a really beautiful theater, as you can see, if you can see it at all. But I keep hearing a noise in here, and there's not supposed to be anybody here, so just double checking, but I wanted to film it just in case. There's the ghost light. It's a light we keep on for ghosts, <laughs> for people who still remain here and whatnot. And what the fuck? What is that? Hold on, let me get a better look.
Oh shit.
Kinilabutan ka rin ba o naihi sa salawal ng dahil sa mga nakita ni Bailey? Sa dalawang video na inyong napanood, si Bailey ay palaging may nakikitang figure na nagtatago sa dilim. Sa unang video, pagkatapos niyang makarinig ng mga ingay sa balcony at lumingon, dalawang magkatabing figure ang kanyang nakita, nakatayo mula sa malayo at hindi gumagalaw. Ang sabi ng iba, baka raw mga intruders o magnanakaw itong nakapasok at nasaktuhan ni Bailey sa kanyang pagpapatrol. Pero gaya ng sabi ni Calliope sa comment section, hindi basta tatayo lang ang mga figure na ito kung sila ay mga magnanakaw. Dahil kung may ayaw man ng magnanakaw na ginagawa ng mga multo, ito ay ang magpahuli, magparamdam. Sa ikalawang video, natamaan naman ni Bailey ang figure sa kanang balcony sa gilid ng stage. Ang figure, malinaw sa atin, ay nakasuot pa ng suit. Ito kaya ay isang audience o aktor sa play na Death of a Salesman? Marami ang skeptical sa mga videos na ipinapost ni Bailey dahil palagi itong nambibitin kung kailan malinaw nang naaaninag ng camera ang figure. Ang tanong ng iba, bakit hindi niya lapitan ang mga nakikitang figure? Simple lang naman ang sagot ni Bailey, "I'd rather be safe than sorry." Ikaw ba, kung pagbabantayin ka ng abandonadong teatro at may makita kang mga figure sa kalaliman ng gabi, malalapitan mo ba ang mga ito? Maisasang-alang-alang mo ba ang kaligtasan mo? Shadow Suspects. Hindi kompleto ang episode ng Goosebumps Top 5 kung wala ang mga usual sightings sa mga shadow person. Ang mga aninong animo lumulutang lang sa hangin, mga manifestation daw ng dark energy o di kaya masasamang entity.
How many spirits are here with us right now? Four.
Ang unang video ay galing sa YouTube channel na Exploring with Project Bad, isang small-time channel ng mga American ghost hunters. Sa video na ito, inikot nila ang isang abandonadong ospital sa Texas. Sa haunted hospital na ito nakuhaan ng static cameras ang isang mabilis at disturbing na figure. Ang ikalawa na mga anino ay pinost sa Reddit ni user Vinay Darkla. Kuha ito ng smartphone security camera sa tapat ng kanilang bahay. Tumitig sa kanang bahagi ng video dahil dito magdadaan ang anino.
Kung titignan ng malapitan, makikitang tila hugis tao ang figure. Ngunit nakapagtatakang tila transparent ito at binabaluktot o winawarp ang espasyong dinaraanan. Hindi kaya isa itong nilalang na nabubuhay sa ibang dimensyon? Ano sa tingin mo? Bago tayo lumipat sa totoong mga nakakapangilabot na videos, iniimbitahan namin kayong bumisita at mag-like sa aming Facebook page kung saan pwede ninyong ipadala ang mga nakakatakot na video at larawan na kayo mismo ang nakakuha. Kita-kits sa kabilang website. Wake up, wake up. Sa umpisa ng video na ito, binalaan kita ng mga mapapanood mo ay maaaring umistorbo sa mahimbing mong tulog. Sa susunod na video mo, mas maiintindihan ang sinasabi ko. Ang susunod na video ay galing sa YouTube channel na Really Haunted. Kung matatandaan mo, ipinakita na namin sa nakaraang episodes ang ilang kaganapan sa buhay niya. Kung bago ka lang rito, isa siyang YouTuber na inoobserbahan lang ang mga paranormal phenomena sa kanyang Really Haunted House. Espesyal ang video na ipapakita namin ngayon. Ito ang kanyang description. Patnubay at gabay sa manonood ang kailangan dahil isang taong involved ang makikitang masasaktan sa video na ito. Makikita lang nating payapang natutulog ang mag-asawa. Ang footage ay kuha noong January 26, 2021. Mula sa kaliwang bahagi ng frame, lumitaw ang isang kakaiba at medyo maitim na kung ano. Hindi sigurado kung ito ba ay usok o anino. Palapit ito sa natutulog na Stacy. At biglang nagising ang mag-asawa. Clueless si Lee kung anong nangyari kay Stacy at naiwang sumasakit ang likod ng babae. Pagtapos ng insidente, napagdesisyonang umalis muna ng bahay sina Stacy kasama ang mga bata. Samantalang tinanong ni Lee sa kanyang mga subscribers kung ano na ang dapat niyang gawin. Isa sa magandang komento ay nanggaling kay Sandy Hickey. Kailangang itigil na ni Lee ang pag-ignore sa elemento, lalo na't mas nagiging makapangyarihan ito. Ang pinakamaganda raw na gawin ay tumawag ng espiritista o seance na mas maalam sa mga ganitong pangyayari. At kung mangyari man iyon, umasa kang susubaybayan ito ng Goosebumps Top 5. Ikaw ba, hanggang kailan mo matitiis ang ganitong phenomena sa iyong tahanan? Hihintayin mo pa bang mayroong masaktan? Nobody, no face.
Ang dalawang TikTok video na aming ipapakita ay tungkol sa mga bisita. Ang isa ay tila napadaan lang, baka naliligaw sa kalye. Ang isa naman ay nahihiyang kumatok sa pinto. Alinman sa dalawang ito, hindi mo gugustuhing maging bisita. Ang videong ito ay galing sa TikTok user na si Cortez Ospina 14 at ini-upload noong ika-5 ng Hunyo 2021. Ito ang unang bisita. Ang cute ba? Hindi itong rabbit ang tinutukoy ko. Ngunit madali kang madidistract ng cuteness nito at baka hindi mo mapansin ang magdadaan sa gilid. Nobody ang itatawag natin sa bisitang ito. Sino mag-aakalang may manananggal rin pala sa Espanya? Mahirap sabihin peke ang nasa video na ito dahil malinaw naman na di intensyon ng kumukuha na makuhaan ang putol na katawan. Inosenteng pakikipaglaro lang sana ito sa kanilang pet rabbit. May posibilidad nga ang hindi agad ito napansin ng kumuha ng video dahil hindi nito sinasadyang ipihit ang focus ng camera papunta sa putol na lower body. Lohikal rin ang paggalaw ng putol na katawan, ang pagtakbo nito parang naliligaw lang at halos muntik-muntik nang madapa. Palibhasa wala itong mga mata para makita ang dinaraanan. Hinahanap kaya nito ang kalahati ng kanyang katawan? Baka nasa ikalawang video ang kalahati ng katawan nito. Ito naman ay ini-upload ni Maddie Bark sa TikTok noong April 28, 2021. Ito ay video ng apparition sa kaniyang front door.
Oh my God.
Maggie? What the fuck?
Oh my God. Did he just move?
Oh my God, oh my God, oh my God.
Is he out there?
Do you see anything?
No, I don't see anything.
Her clock closed. It looked like it turned and walked away. The only place it could have gone is through this. Oh my God.
Nakasilip lang ito sa kanilang glass door noong una. Hindi malinaw kung anong itsura ng figure. Ngunit nang gumalaw ito, unti-unti mong madidistinguish na tila meron itong ulo, leeg at torso.
At kung titignang mabuti, bagaman may ulo ito, wala itong mukha. Ang nakapagtataka sa paggalaw nito, tila ito nakalutang o di kaya lumalangoy sa hangin. Kung ikaw ang makakakita ng ganitong bagay sa iyong pinto, gagayahin mo ba sina Maddie? Sisilip ka rin ba? Bubuksan ang pinto at titignan ang paligid? Kung ako sa iyo, hindi ko gagawin iyon. Ang sabi nga ng isang comment, sa oras na buksan mo ang pinto, makakapasok sila. Ang bagyo, ang artista, ang multo. Balitang showbiz muna tayo. Napakaraming mga urban legends ang maiuugnay natin sa mga katatakutan. Halimbawa ang conspiracy na si Alice Dixon ay nakakita ng taong ahas sa loob ng Robinsons. O di kaya ang pagpasok ng tiyanak sa ating kaisipan tuwing nababanggit ang katagang anak ni Janice. Although karamihan rito ay haka-haka at sabi-sabi lang, bibihira ang may makuhang katibayan. Kaya ibahin natin ang kwento ni Myrtle Sarosa, ang PBB star na sumikat noong 2018. Siya mismo ay may kakaibang karanasan sa paranormal. Ang video ng inyong mapapanood ay galing sa Facebook page ni Myrtle noong February 15, 2018. Nakakakilabot na karanasan ito para sa kanya kaya naman pinili niyang ipakita ito sa publiko. Ito ang kwento. Bumabiyahe sina Myrtle at ang kanyang team sa kalagitnaan ng gabi mula Eastern Samar papuntang Tacloban galing sa kanyang advocacy tour. Isang araw silang na-stranded sa Eastern Samar dahil sa kakaalis lang na bagyo, ang Bagyong Basyang, na sinasabing isa rin sa bagyong sumalanta sa rehiyon noong 2018. Pagod na sa biyahe ang karamihan at nakikinig na lamang sila ng music nang biglang mabulabog ang kanilang gabi.
Ay, huwag kayo titigil!
Oh my God, anong meron?
Huwag kayo titigil! May bata! Sige na! Totoo! Bakit hindi na binidyo? Balik na tayo, balik na tayo.
Nakita mo? Nakita ko, kuya! Meron ako nakitang figure.
Nakaganon siya! Nakaganon siya! Balik tayo, balik, balik, balik!
Ayon kay Myrtle, walang kalapit na barangay at iba pang istasyon ang kalsadang tinatahak nila nang sila ay makakita ng batang mag-isang nakaupo sa gitna ng aspalto. Tansya nila ang bata ay nasa 10 gulang, nakasuot ng asol na t-shirt at walang salawal. Maririnig sa video ang pagsigaw ng isa niyang kasamahan, "Huwag kayong hihinto." Ngunit bakit? Maaaring sa dalawang kadahilanan. Ayon sa mga lokal, ang kalsadang ito ay napapaligiran ng mga kabukiran at kabundukan. Kaya naman hindi nakapagtatakang ito ay pugad ng mga rebeldeng NPA. Kaya naman delikado ang paghinto dito ng basta-basta. Maaari kayang anak ng rebelde ang bata?
Isang sanggol na naulila ng pakikidigma? O hindi naman kaya mas nakakakilabot ang dahilan? Balikan natin ang mga pamahiin. Ayon sa mga alamat, ang tiyanak ay isang halimaw na kayang magpanggap bilang sanggol na isang buwan ang edad hanggang sa batang 10 taong gulang. Sila raw ay bunga ng mga bigong pagbubuntis, mga ipinalaglag at mga kaluluwa ng sanggol na hindi hinayaang makapasok sa langit. Ang mga kaluluwa nila ay nagbalik dito sa mundo upang maghasik ng paghihiganti at lagim. At ang sabi, mas lumalakas daw ang pwersa ng halimaw tuwing may trahedya gaya ng lindol, pagsabog ng bulkan at pagbahang dulot ng bagyo. Dahil napuputol ang ugnayan ng mga tao, kaya mas madali itong makapanlilinlang ng mga biktima. Ayokong magsalita ng tapos. Ang maiiwan ko lang ay mga tanong. Ngunit Mertel, hindi kaya muntikan na kayong malinlang ng tiyanak? Ikaw, ang nanonood ng video na ito, mag-ingat ka sa pagmamaneho, ha? Kung meron ka ring nakuhanang kakaiba gamit ang inyong camera, huwag na kayong matakot ipadala ito sa aming FB page na Goosebumps Top 5 kasama ang inyong mga karanasan at kwento. Huwag din mahihiyang mag-subscribe, mag-like at magkomento dahil tunay kaming taong magbabasa at makikinig sa inyo. Abangan uli sa susunod na linggo ang ilalabas naming nakakakilabot at nakakapintig balahibong video. Maraming salamat sa panonood. Panoorin nyo na din ang video na nilabas namin last week dito lang sa Goosebumps Top 5.